Hello everyone! Welcome to my channel. Andito ako sa balcony guys. Update po dito sa balcony. Mayroong mga bagong ano dito. Dahil kahapon ay Chinese New Year. Ayan, ano, kalamansi. Doon sa dulo. Kalamansi pala siya. Akala ko yung ano, maliliit na kiat-kiat. Nagulat ako kahapon guys pagdating ko from Bohol. Kumuha ako ng isa kasi akala ko kiat-kiat. Nginuya ko agad yung isang peraso. Sus, ang asim pala. Hindi pala siya kiat-kiat. Ano pala siya? Kalamansi. Yan oh. Mayroon din dito sa kabila. Left and right. Marami daw yung bunga, sabi ni ate. Punong-puno na yan ang bunga. Pinagkukuha na nila. Ganito na lang itsura na abutan ko. Bigay lang lang siya. Ayan o. Nakakatuwa. Sabi ko sayang noong ano, noong hindi ko nadatnan yung napakarami daw bunga talaga ito. Sabi ni ate nung pagdating. Sabi ko sayang hindi na ako nakapag-video nung napakarami pang bunga. Yung isa doon guys is napaka ano pa. Marami pang bunga pero hindi ga, hindi talaga gaya daw kahapon na or nakaraang araw na sobrang dami daw talaga ng bunga. So, yun guys, yung update dito sa balcony at after two weeks guys, kasi umuwi ako ng province, pakita ko sa inyo yung aking dill na iniwan. Yan, yung dill guys, oh. Kawawa yung dill ko namatay. Ayan. It's brown. Namatay. Ito yung isa dito. Yan. Yung lagi kong binibida dati dito sa ano, sa Y T. Namatay din. At ito siya, survivor. Yan. Nakikishare dito sa oregano. Survivor siya. Yan. Okay siya. Hindi siya natigok. Pati yung dito, oh. Sa tabi ng lemongrass. Yan. Oh. Diyan ako magkuha na para ilipat sa dalawang paso na namatay, guys. Diyan ako magkuha ng ano, sanga. <laughs> Yung oregano naman dyan is ano, ayan, hiyang man siya. Marami ng sanga. Yun. Tapos, yung tanglad ko guys is ano, ang dami ng saha or anak. Tanggalan ko pala ito ng dahon guys kasi maraming dry leaves ng halaman. Yan.
May ano na pala guys, oh. May saha yung aloe vera. May aloe, may aloe vera din ako dito. Yan, dalawang saha sa likod at saka yan, saha. Pero yung dill doon sa likod, okay naman siya, hindi pa siya patay. Yung namatay is yung dito lang. Ito siya. Yan, kawawa ang aking alaga. At itong isa, ayan. Na ano ni ate, nalimutan. Nakaligtaan ni ate. I, yung dill kasi ano yun eh, matakaw sa tubig. Kailangan ko, ano, every two days ko siya dinidiligan. Kasi matakaw sa tubig. I, okay lang kung sa lupa guys, isa paso yan. Hindi talaga niya nakayanan. Namatay. Kahapon, nung pagpunta ko dito, kahapon pagdating ko, sabi ng amo ko, ano nangyari sa dill? Sabi ko, namatay ma'am. Ganyan ba yung pag-alis mo? <laughs> Sabi ko, hindi. Ayan. Dito ako magkuha ng itanim. Diyan. Oh. Tanim ulit. Ganun talaga ang ano, buhay. Pag nawawala, tanim ulit. Maraming bunga yung ano, yung yan siya. Yan. Pag namatay yan siya, nahuhulog. Kinukuha ni Lucky. Akala ni Lucky is makain. Hindi naman makain. O yan, marami na akong alaga dito guys. Mayroon dalawang ano, dalawang paso na lemon. Yun pa doon, oh. Pero malamang yan, hindi yan magtatagal dito. Pag maubos na yung bunga niyan, malamang ililipat yan sa, ano, sa baba or sa bahay ng boss ko sa Dasmariñas Village. Doon siguro yan ilagay. Hindi ako sure ha. Yun lang talaga ang ano ko, nasa isip ko. Kasi hindi naman siguro yan magtagal dito eh. Yung ganito. Ang mahal siguro niyan guys, no? Ang ganda niyang paso. Hindi, siguro guys, sa isip ko ito, maliit lang siguro yung eight K. Wala akong idea, para lang sa akin, maliit lang <laughs> siguro yung eight K. Ano, ano ko lang yun ha, hula-hula ko lang yun. Maliit lang yung eight K or ten K, maliit lang siguro yun sa presyo ng mga yan. Yan oh, hiyang na yung tanglad ko guys oh. Magkuha na ko dyan pang ano, pang tinola. Pag magtula kami. Mm. Sabi ko kay ate na pag alis ko, mag-harvest siya kasi para hindi magsikip pa. Hindi siya nagkuha. Yan. Oh, ang lago ng ano ko, tanglad. Tamang-tama yan, may itlog, may maraming itlog doon at saka may dala akong malunggay na from Bohol. Nagdala pa talaga ako ng malunggay guys from Bohol kasi sarap mamitas. Yan, i-ano ko yan siya. Magtula ako ng itlog. <laughs> Lagyan ng maraming malunggay pa. O, diba? Pwede na. Kasi mayroon akong tanglad dito. So, yun lang guys, ang update ko, update ko dito sa aking alagang dill na iniwan ko for two weeks for my vacation when I'm Come back here. Look at the dill. It's dry already. It's turned to brown. Kawawa yung ano ko, yung dill ko. Yun lang guys. Bye-bye. Thank you for watching. Please like and subscribe to my channel. Bye-bye.